Mainit na ang panahon at dahil nga summer na ngayon dito sa atin sa Pilipinas, marami ang talaga namang nagki-crave sa mga maaasul at magaganda nating dalampasigan. Isa sa mga sikat na pasyalan ngayong summer ay ang sikat na isla ng Boracay. Hindi lamang mga kapwa natin Pilipino ang nagpupunta doon, kundi sikat din ito sa mga dayuhan na nagmula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit nito lamang mga nakaraang araw ay isang pangyayari ang nagbigay ng pangamba sa mga turista para magdalawang isip na pumunta ng Boracay. Ito ay matapos na matagpuan ang wala ng buhay na katawan ng isang Slovakian national sa nasabing isla.
Natagpuang patay ang nawawalang dayuhang turista sa Boracay. Naaagnas na ang bangkay ng biktima nang makita sa isang abandonadong kapilya.
Sino si Michaela Mikova? Samahan niyo po akong talakayin ng isa sa mga mainit pang usapin ngayon, ang masakit na naging kamatayan ni Michaela Mikova. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Isang paraiso at ang islang hindi natutulog. Yan ang bansag ng mga dayuhan sa magandang isla ng Boracay. Taong 1978, nang marating ito ng German writer na si Jens Peter, sumulat ito ng aklat tungkol sa kanyang naging paglalakbay sa Pilipinas. At sa kanyang mga sinulat ay inilarawan niya ang isla ng Boracay na isang paraiso sa lupa. Kaya naman na-curious sa mga tao at nagkaroon ng increasing awareness tungkol sa isla. Dahil dito ay dinagsa ang Boracay ng mga turista mula sa iba't ibang bansa. Dahil sa pagdami ng tao na pumupunta sa isla, ay unti-unting dumami ang mga investors sa lugar na nagtayo ng malalaking hotels, restaurants at churches. Napalibutan ang isla ng magagandang gusali at dinarayo ng maraming tao. Ganun pa man ay napanatili naman nito ang pino at maputing buhangin, matataas na puno ng niyog at malulusog na lamang dagat. Isa sa mga nabighani sa ganda nito ay ang 23 years old na Slovakian national na si Michaela Mikova. Sa isang video ay inilarawan niya ang Boracay na isang magandang lugar, mababait ang tao at ire-recommend niya ito sa kanyang mga kaibigan.
Slovakia.
How's your experience in the tour?
It was amazing, the most wonderful tour guide that we could imagine we have. And it was absolutely perfect, and I recommend it to everyone who's coming here. Can you please?
Si Michaela Mikova ay nagmula sa Brno, South Moravia, Czech Republic, kung saan siya nagtatrabaho bilang educational assistant sa Lebensraum Berlin. Isa itong organization na nakatuon sa pagtulong sa mga taong may kapansanan.
Inilarawan si Michaela ng kanyang pamilya na isang mabait, maalalahanin at palakaibigan. Bata pa lamang ito ay kinagigiliwan na ito ng marami dahil sa kanyang kabaitan at labis na matulungin. Nang makapagtapos ng high school noong 2020, ay nag-enroll ito sa Masaryk University sa Brno, Czech Republic, kung saan ay kumuha siya ng kursong Bachelor of Science in Special Education, major in English, na natapos niya noong June 2024. Nakamit din niya ang Erasmus Scholarship sa Universidade da Madeira sa Portugal, kung saan siya kumuha ng Bachelor of Science in Psychology. Habang nag-aaral, ay nagtatrabaho siya bilang school assistant, event staff at leisure time animator o isang tour guide. Ang leisure animators ay ang mga responsible sa pagpaplano ng mga activities na gagawin ng mga turista, bagay na nag-i-enjoy siyang gawin. Dito ay nagawa niyang makakilala ng mga tao na iba't ibang lahi, kabilang na nga dito ang mga Filipino. Maging nang magtrabaho siya bilang guro at nagtuturo sa mga batang may kapansanan, ay pinagpapatuloy niya pa rin ang trabaho bilang leisure time ex-animator. Sadyang mabait at palakaibigan ito kaya naman maraming mga dayuhan itong nakilala sa nasabing trabaho. At dahil nga sa taglay nating mga Filipino ang pagiging hospitality at friendly, ay mabilis na nahulog ang loob ni Michaela sa mga Filipina na kalaunan ay naging matatalik niya ng kaibigan. Isa sa mga nasabing kaibigan ang nag-imbita kay Michaela na para dumalo sa kasal nito na ginanap sa Boracay Island noong March 8, 2025. Dahil mahilig si Michaela sa pamamasyal, ay excited nitong pinaunlakan ang imbitasyon ng matalik na kaibigang Pilipina. Dapat sana ay kasama nitong pupunta ng Pilipinas ang kanyang kasintahan na isang Egyptian. Subalit nagkaroon ng problema sa visa nito. Kaya naman mag-isa na sumakay si Michaela ng eroplano at nagtungo ng Pilipinas. Ang isa sanang masayang bakasyon ay isa palang bangungot. Pagdating sa Manila, ay agad na nagtungo si Michaela sa Boracay. Dahil sa tag-init ngayon ay maraming mga turista at mga lokal ang namamasyal sa isla. Kaya naman mahihirapan kang makapag-book ng mga hotels. Ito ang naging dahilan kaya naman hiwa-hiwalay ang mga hotels kung saan nagstay ang magkakaibigan. Sa kanyang pamamalagi sa Boracay, ay sinulit ni Michaela ang kanyang bakasyon, nagtampisaw sa tubig, naglakad sa mapipinong puting buhangin, kumain sa mga restaurant, at nakipag-bonding sa mga kaibigan. At dahil nga sanay siya sa pakikipag-usap sa mga dayuhan, ay marami din siyang mga nakilalang lokal sa isla. Noong March 11, 2025 ay dapat sana ang huling araw ni Michaela sa isla. Naka-schedule na kasi itong lumipad pabalik ng Manila at mula doon ay sasakay naman siya ng eroplano na magbabalik sa kanya sa Borno.
Subalit hindi sumakay si Michaela sa nasabing flight. Hindi na rin ito makontak ng kanyang mga kaibigan at hindi na rin nila ito matagpuan. Nagsimula silang maghanap sa isla at magtanong-tanong, subalit walang nakakakilala kay Michaela. Ang problema ay agad naman nilang isinanggunoy sa Malay Police Station na agad namang tumulong sa paghahanap. Nag-alok pa nga sila ng 50,000 pesos na reward money sa kung sino ang makakapagbigay ng information sa kinaroroonan nito. Subalit maging ang mga pulis ay bigo na matagpuan ang dalaga. Hanggang sa makalipas ang 2 araw na paghahanap noong March 12, 2025, isang report ang kanilang natanggap. Isang di pa kilalang babae ang natagpuang wala ng buhay sa sira na at luma ng simbahan sa masukal na gubat, ilang kilometro ang layo mula sa hotel kung saan nag-check-in ang dalaga. Agad naman nilang tinungo ang lugar at dito nga nila natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng hinahanap na dalagang si Michaela Mikova. Dahil sa ilang araw nang nawawala, ay nagsisimula ng mabulok ang katawan na naging dahilan ng pag-alingasaw ng mabaho nitong amoy. Nakasapatos pa ang biktima, nakalihis ang pang-itaas na kasuotan at wala namang suot na pang-ibaba. Kaya una nang hinala ng mga pulis na ito ay biktima ng panggagahasa.
Pag-abot ko sa may lunok nga puno nga tumba.
Nang mapadaan ako sa nakatumbang puno ng balete, may bigla akong naramdaman na parang wala ako sa aking sarili. Tapos may bigla akong naamoy na mabaho. Kinabahan ako kaya napatakbo ako at nagsumbong agad ako sa mga kasama ko.
Ayon sa salaysay ng mga kaibigan ni Michaela, huli nila itong nakitang buhay noong March 10, 2025 ng tanghali. Kasama nila itong kumain ng tanghalian. Matapos na kumain ay nagpaalam ito sa kanila na maglalakad-lakad at mag-iikot sa isla dahil sa huling araw na nito doon at babalik na ito ng Borno. Mula noon ay hindi na nila ito nakita. Ang lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Michaela ay isa ng abandonadong simbahan na nasa gitna ng masukal na kagubatan. Dati itong sikat na pasyalan sa lugar kung saan pinagdiriwang ang mga kasal ng mga lokal at dayuhan doon. Subalit dahil sa luma na ang nasabing gusali, ay inabandona na ito noon pang 2018. Mula nang abandonahin, ito ay bihira na ang mga pumupunta doon at tuluyan na rin itong binalot ng malalagong damo at puno. Maging ang daan patungo doon ay masukal na rin. Ika nga, kung hindi mo kabusado ang lugar ay mahihirapan ka na mapuntahan ito. Ganon pa man, kahit pa nga luma na at abandonado, ay tila naman nakaagaw pa rin ito ng curiosity ng mga tao, lalo na nga ng mga ibang lahi. Nabibighani sila sa lugar sa mga pader nito na unti-unti nang nauubos. Ayon pa nga sa iilan, pag pumunta ka sa nasabing ruins, ay mamamangha ka sa paligid at i-imaginein mo kung ano ang naging itsura nito bago ito tuluyang abandonahin.
Nakakawili din umano ang katahimikan at masarap na simoy ng hangin sa lugar. Kaya naman kahit na pinagbabawal at medyo kasukalan, ay pinupuntahan ito ng pailan-ilan. Ayon sa mga imbestigador, marahil ay nakita ni Michaela ang kwento tungkol sa lumang simbahan sa social media o online. Kaya naman na-curious ito at ninais na puntahan ang lugar. Dahil nga masukal ay wala ding signal sa area.
Initial report, meron pong nag-inform sa ating PNP sa PCP2 that meron po tayong found dead body somewhere in Bulabog po. And immediately we responded. And upon sa pag-respond po thereat, we found out na positive nga po na merong foreign national found dead body. And ang ginawa po namin, tinawagan po agad namin po yung forensic unit, yung SOCO, para po ma-process. And natapos na po yung processing nung crime scene.
Nang matagpuan nila ang biktima, ay nasa baywang pa nito ang kanyang belt bag. Subalit, wala na roon ang kanyang cellphone at wallet na naglalaman ng pera. Ang balita ay agad namang naiparating sa pamilya ni Michaela na pumayag na i-autopsy ang katawan. Mahalaga kasi ang pagsang-ayon ng mga ito sa proseso ng autopsy. May mga lahi kasi na ayaw ipasailalim ang katawan sa examination, base na rin sa kanilang relihiyon at paniniwala. Sa ginawang autopsy ay nalaman na si Michaela ay ginahasa. Nakitaan din ito ng mga bugbog at namuong mga dugo sa kanyang ulo, sikmura, braso at hita at mukha. Ang matinding bugbog na nakita sa kanyang mukha ang isang naging dahilan ng agaran nitong kamatayan. Sa huling larawan ng dalaga bago ito mawala, ay nakita itong nakatayo at may hawak na baso at mga bote ng alak sa paligid. Noong una ay inakala nila na umiinom ito ng alak, subalit mariin itong pinabulaanan ng mga kaibigan ni Michaela dahil sa hindi ito umiinom ng alak kahit pa nga anong gawin nilang pilit dito. Kalaunan, napag-alaman na ang nasabing laman ng baso na hawak ng dalaga ay buko. Sa ginawang pag-iimbestiga ng Malay Police ay agad silang naghanap ng mga CCTV sa lugar kung saan nakita ang mga huling tao na nakasama at huling lugar na pinuntahan ni Michaela bago ito nawala. Sa kanilang pag-iimbestiga ay nalaman nilang marami ding lokal at mga turista ang nakausap at nakasama ng dalaga sa isla. Sa kanyang huling larawan ay nakita ang dalaga na inalok ng grupo ng kalalakihan na uminom ng buko juice. Ilang mga testigo din ang kanilang nakapanayam na huling nakakita sa dalaga bago ito mawala. Ang mga salaysay ng mga ito ay tumugma naman sa mga nakalap nilang ebidensya. Dahilan para agad nilang arestuhin ang isang person of interest. Sa unang pahayag na inilabas ng Malay PNP, ay mayroon umano silang apat na mga individual na tinuturong persons of interest, base sa nakalap nilang impormasyon at salaysay ng ilang witnesses.
Ang isa sa mga ito ay nasa kamay na ng mga pulis, samantalang pinaghahanap pa ang tatlo. Ang mga nasabing POIs ay mga local din na naninirahan sa isla at isang foreigner.
Arestado na ang isa sa dalawang suspect sa pagpatay sa isang babaeng Slovak na nagbabakasyon sa Boracay sa Malay, Aklan.
May nahuli na tayo isang suspect, no?
Yun.
Sana mayroon pang hinahabol, no? Sana kahapon meron tayo nahuli sa isang barangay sa mainland.
Umamin po ba siya?
Mayroong hindi pa masyado na klaro, pero siya ang mayroong na nakakita sa kanila eh.
Sa ngayon ay tumanggi ang Malay Police na pangalanan ng mga nasabing POIs. Hindi pa kasi umano tapos ang ginagawa nilang imbestigasyon, kaya naman maingat sila sa mga inilalabas na impormasyon. Gayunpaman, inassure nila sa publiko na ginagawa nila ang lahat para mabigyan ng hustisya ang biktima. Ayon naman sa Department of Tourism, ang pangyayaring ito ay isang isolated na kaso. Kaya naman siniguro nila sa mga turista na ang Boracay ay ligtas at wala silang dapat na ikabahala.